Hindi pa tapos yung kampanya dito. Please,
Ang ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr.
Mukhang tahimik dito ngayon, pare, ah. Ano? <laughs> Palagay ko masyadong mabilis yung bugtong. Hindi, uulitin ko, no? Pero bibigyan ko kayo ng partida. Ulitin ko one more time, pakinggan niyong mabuti. At pagdating doon sa pinaka-clue, babagalan ko ng husto. One more time. Lumilipad ngunit ito'y hindi eroplano. Lumulutang sa dagat, hindi naman barko. Lumalakad subalit hindi nananakbo. Pito paa at anim ang ulo. Wala talaga. <laughs> Sirit na! Kahit ako, hindi ko alam masagot doon sa buwisit na yun eh. Abakada, egaila, manganang o para sa tao waya. Ang mag-aral ay gintong tunay, bagay na dapat pagsikapan. Karunungan ay kailangan lang, dunong ay gamot sa kaunlaran.
O nga pala, nalaman ko na merong mga guro dito, na may mga teacher, may mga nagtuturo. Asan yung mga nagtuturo? Ayun. Okay ba, kita nyo dito? Alam nyo, kung uuwi kayo sa atin at magtuturo kayo, mas malaki kikitain nyo. Magtuturo lang kayo ng mga drug lords at saka ng mga wanted sa ano. May reward. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan.
Maraming maraming salamat. <laughs> Hindi pa tapos yung kampanya dito sa Hanoi. Please <laughs> sit down. Babatiin ko rin ang ating mga kasama sa delegasyon ng Pilipinas dito sa bisita na ito sa Vietnam. Andito po ang Agricultural Secretary na si Kiko Laurel na siyang pumalit sa akin sa Department of Agriculture at napakahalaga ang kanyang trabaho ngayon dahil ay marami tayong pinag-uusapan na sa Vietnam dahil nga sa agrikultura. At tayo'y pinapaganda natin ang sistema ng agrikultura ngayon sa Pilipinas, kaya siya ang namamahala. At I saved the best for last. At ipapakilala ko po sa inyo ang ating First Lady, Liza Araneta Marcos. Ang aking mga kababayan na nandito sa Vietnam na matataas ang IQ, na patunayan ni Florante. Hindi lang mataas ang IQ, ay ang gagaling pa ng kumanta. Na insecure na si Florante, baka may kompetensya na siya. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagdalo na ngayong gabi na ito. Alam ko na marami sa inyo, malayo pa ang pinanggalingan at lumiban pa sa inyong mga trabaho upang makasama natin sa araw na ito. Lubos ang aking pasasalamat sa inyong malugod na pagsalubong at pagsuporta sa atin. Ang pinakamalaki lagi nating inaasahan pagka tayo ay nagkukulang ng bigas sa Pilipinas, ay nilalapitan natin lagi ang Vietnam. Ngayon, pinapatibay na natin, sana yung produksyon natin ay dahan-dahang aakyat. O wag na dahan-dahan, maaakyat agad. Ngunit, hanggat dumating yung araw na yon, ay ganun, gumagawa tayo ng mga trade agreement sa kasamang Vietnam para matiyak naman na meron tayong supply sa Pilipinas. I am proud to note also that there are several notable Filipino brands that have established their presence here in the Vietnamese market for a few years now.
Some of them have been here since the mid-90s. I know they have been providing quality products and reliable service to Vietnamese consumers. Ang aking pagbisita ngayon sa Vietnam ay isang magandang pagkakataon para makahanap pa ng mas maraming investment dito sa bansa, mapanatili ang ating magandang relasyon pangkomersyo at mapag-igting ang ating pakikipag-ugnayan na politikal, seguridad sa bahaging ito sa Timog Silangang Asya. Ang biro sa Pilipino, yan yung mga Pinoy, the king and queen of overtime. Dahil lahat ng overtime kinukuha ng mga Pinoy. Dahil dyan ay gumanda talaga ang reputasyon natin. Hindi lang bilang mababait na tao, hindi lamang dahil magagaling kumanta at sumayaw, kung hindi, magaling na magtrabaho at tapat sa kanilang ginagawa, sa kanyang ginagawa. Ngunit hindi kinakalimutan ang bayang sinilangan, hindi kinakalimutan ang Pilipinas. Maraming maraming salamat sa inyo at sama-sama tayo sa pagsulong ng Pilipinas. Mabuhay ang lahing Pilipino, mabuhay kayong lahat.
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Oras na po para sa selfie kasama ang ating Pangulo.
Magsikap ng mabuti, kantang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Una sa kahit anong larangan, ang tagumpay.